Ibangon lang ni nagkuan niya, tao.
Oy, taob. Lisod di bangon basta hunas.
Ha?
Lisod di bangon basta hunas.
Kayo, ni.
Taya. Oh. Ato lang pahuwanan ning kuan tay, tuod tay. Pahuwanan to tuod. Oh. Okay. Ayan. Yotis na. Naog lang ka. Lagi dah. So ito na yung bangka natin, saka yung lolo ko. Ito yung after ilang taon makasakay ulit siya ng bangka guys, kasi hindi na siya punta sa dagat kasi tanda na. Kaya ito yung parang kuan to, <laughs> tawag dito. Nakasakay na siya ulit after ilang taon.
Kamo na daya. Uy, dad ang kuan.
Ano pa, like katig no?
Yeah.
So may kayang katig ito dyan, kulay blue. So ito yung unang beses na makita niya yung bangka natin bago.
Bapog agi ba?
Saka yung pambot din, makita niya.
Iskayon pag
Sakay tay. Ay. <laughs> Tatay, drive tay.
Oh, ako ba tayo?
Ay, ka Abi nagdiri.
Be, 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 be. Tama mo ko.
Eson.
So guys, yung lolo ko pala magdrive ngayon. So tingnan niyo.
Mo ka man drive tayo.
So, hawiri ang kansan.
Asam ka son agi.
After ilang taon guys. So parang kuan to guys, memories coming back.
Ha?
After ilang taon nakabugsay siya ulit. <laughs> So magandang kwanto panahon to na ma-record natin yung kanya.
<laughs> Pwede may butan ni panggaw na ini.
Yung lolo ko pala isa.
Panggaw ba?
Oh, pwede butang kanina, kilid.
Pwede man.
Yung lolo ko is 80, 81 years old guys. So after ilang taon na nag-retire na siya sa pag-anang sa dagat, ng isda.
May limango kira ka.
Kanada mo tayo.
Ito yung balik niya sa pagbubugsay. <laughs> So salamat sa makakita nito para at least malaman din natin na paano siya <laughs> magbugsay. Sagwan. So magandang kanto.
Labi ni magtuwa sa tulo.
Turo.
So marunong pa, magaling pa rin magbugsay yung magsagwan ng ating lolo. <laughs> 81 years old guys, yung lolo ko.
<laughs> Naman di bruto, kinsa man bruto ni?
So sa kuana, sa taga di na taga diri.
Ha?
Dili na taga diri.
Nga ubong tay.
Gabong.
So dati pa yung bata pa yung lolo ko, dito siya palaging nangisda dito. Nanguha siya ng mga imbaw, mga takla, tsaka nagkuan siya sa gabi, sa yung shrimp, tiger shrimp, or yung tinatawag na sapayan, or sa amin sa pajan. O dito siya nangunguha yan. Kapal yung mangrove dito guys. Sa una dati kong mga videos dito. So nakabalik na siya ulit dito after mga 20 years siguro or 10 years. So nakabalik na yung tatay ko. <laughs> So tandaan niya, 81 years old ang tatay ko ha. Oh, magaling pa rin mabugsay guys. <laughs> So kailangan i-video natin to guys, i-record natin to para makikita rin yung mga anak ng lolo ko.
Kuhaan ko naman ni mga gamot ini bakaw.
Luag tay no.
So dito maganda lagyan to ng kuan dito guys oh, ng panggaw, yung fish trap diyan sa gilid-gilid.
Maluag tay no. Tay. Tay kanang di na makasud ang pambot diri tay.
Maraming alimango dito guys.
Musod ko sa kuhaan ng gamot.
So yan, kailangan na makita tayo yung lolo ko. Nakabalik na rin sa kuan, dagat.
Tay, tay dugay na ikaw makabalik dagat tay.
Dati pinipilit namin siya na punta sa dagat at least para makabalik siya kasi may bago tayong bangka.
Dugay na ikaw makabalik dagat.
Pero ayaw niya. Pero ngayon, pumayag na siya. So ayun. Magaling ha, magaling magbangka. <laughs> Magaling magsagwan. Anad mong bugsay tatay ko.
<laughs>
Sakto ra ni tay no.
So may dala kaming kuan, hagdanan para pag kinabit namin yung katig, aakyat yung lolo ko doon sa pambot kasi malaki yun, mahaba yun.
Gaman ini, gaman ini, gaman.
So, kailangan madala tayo ng hagdanan.
Di.
Kaya sing tay, sing lunoy.
So meron din tayong fishing kuan gear, diving gear, goggles, saka yung fins para test natin.
Nunin.
Ito pukot pala to guys, yan. Ano pukot? Net to ginagamit ng pinsan ko. Yan.
Kulonoy.
Burod, burod.
Aw.
Anar na butang, anar na butang na dong.
Burod.
Gwapo dai. Pertin mo kagapuha.
Ano gyud bugsay rod? Ano gyud bugsay? 81 years old, ano gyud bugsay? Kuyaw.
Kuya Burod.
<laughs>
Ika mukot.
Nakakuha ka dong.
Ay, noy.
Ah, gwapo na gud.
So may isa pang bangka doon guys. Yan.
Mo na siya pambuta.
Sa likod. Oh, muna.
Ha?
Oh, ayun na, lipad na mao tayo kay Edwin na.
May pabot ni Edwin.
Pwede na.
May isang bangka doon na hinahabol kami. So doon, malapit na tayong dumating guys diyan. Makikita nyo may bagong bangka diyan, katabi ng bangka natin. Sa kapitbahay namin yan. So maganda rin, malaki.
Pambuta kani.
Oh, pambot na.
Ha?
Pambot.
Isa pa sa
Mangga.
Ah, maliko tayo, tayo, bangka tayo.
ato ka
Tatay!
<laughs>
Dili, dili, dili.
So yan ang pambot natin guys, doon oh. May katabi na siya, yan.
Aga na.
Bersami.
Kala kita bunan mo na.
Oo na. So ito yung unang beses na makita ng lolo ko yung pambot natin.
Bakukan. Apuka di kaso na.
Yan oh.
Abog tayo, no?
Oo, murag
Hindi siya, yung pambot natin guys, hindi siya makapasok doon kasi sobrang haba ng katig niya, hindi siya kasya dito. So dito namin nilagay yan.
barko.
Kasi wala nang space doon. Pang baruto lang doon.
Habog, habog.
So magkakabit kami ng katig ngayon, ha? Wa man. So magkakabit kami ng katig ngayon guys.
Habog.
Aka.
Sao mau, ito yung sao.
<laughs>
Magtaod mi kuan. Katig.
Ah, bulihan katig yun ha?
Di dublihan.
Lihat.
Ano bulihan nyo?
Okay, di kaya. Mukuan mo kilid.
Hapit lang majabusan. Hapit lang majabu.
So PVC.
Isa, kuha katig. Isa.
PVC.
Ah, PVC.
So yun ang katig natin guys, PVC dalawa. Ano, kulay blue.
Asa ka siya?
Naong ko.
So ito guys, mayroon ding mangisda dito, kapitbahay din namin. So
Bersami.
dumating na tayo guys. So magkakabit na tayo ngayon. Tsaka para maligo ha?
Ag atiligid. Atiligid.
Ah, likod.
Laom ka laom.
Pasakin na tayo, pasakin. Pambot ba? Paandaran na to. So ayan oh. Maganda yung paligid dito guys sa amin. So
Mauna tayo ang
sa lahat ng nagustuhan yung
kanunding.
Nani.
kuha namin, lugar namin, salamat sa lahat mga fisherman, anglers, salamat, shout out sa inyo lahat mga ka-outdoor. So ganda ng aming kuha dito.
Tubong lubatay.
Indutor, pambutan yo.
So ito yung bagong bangka guys, kapitbahay namin. Ano, maganda rin.
Kanunding.
Kung mapansin nyo, ibang itsura niya guys. Oh, may parang flipper siya. Kaya may kuha siya doon.
Ay sa bugsay tayo kayo.
Maganda rin to. Pero gwapo gyapon no.
Asa makina lagi?
Ah, bangga tayo, bangga.
Asa makina?
Oh. Kasag ang sahog karon kay kuan.
Taob.
Taob.
Oh, dude.
Taambang ka tason. Eh, mabaw naman eh. Ah. Oh, awa. Wa.
That's
So mababaw na dito guys.
Ani na lang.
Ambak tay.
Ano lang landong na.
So, dito lang kami mag-park guys. Park lang kami dito, yan. Ayun, dalawang PVC natin na katig. Tsaka isa to. Ato na dao tay, ang birahon.
Ha?
Ang birahon. Ano ra kay kanaog?
Di ta mo sila ito kay magtaod mo sila.
Okay raman. So, punta na ako doon. Yan. Tay padao diri.
Ligo.
Dara jud.
Okay.
Ipadao. Ipadao di ay.
Papalapit natin doon guys. So ito yung baruto natin sa kabangka natin. Yan.
Tay, nandito, pambot.
Kasama sila ngayon.
Pila na katubo kon tukara.
Ano kami?
Pataparas tatay.
Kabuk ato.
Patay.
Kabuk. Kabuk oy.
Oops.
Branding. Karon ka kita.
Ana na no dikit.
Ha?
Ana. Dini ipato na rin di. Ana na siya.
Pwede ba ipatong?
Patong na gol.
Ah.
Patong. Kay kung dikit ato, lisod man.
Isir.
Matandog ka dugayan.
Atong na.
Patong lang.
Maluag.
Luag jud.
Dako ito no.
Ha?
Ayan, makatabi na sila baruto natin. <laughs>
Dako kayo.
Pagpulgar ni pagbutan, karga mo 20 katao. Ito. Dako ari pagbutan ni.
So ito yung unang beses na makita yung lolo ko yung bangka natin.
Dako siya.
So, baba na ako guys ha.
Bag.
Rasa man.
Tiluan ba?
Ah, oo.
Ay kilid. Taga mo rin noon diha.
Na makina ari tayo.
Ha?
Ari ka tay.
Ato tayo dito mo. Landong ito.
Katay sa.